JENNYLYN Mercado natanggap na ang kasong sinampa sa kanya ng asawang si Dennis. Kumpirmadong natanggap na ni JENNYLYN Mercado ang kasong isinampa ni Dennis Trillo laban sa kanya kaugnay ng umano'y pananakit sa kanilang anak. Ayon sa mga ulat, ipinadala ang mga legal na dokumento sa bahay ng aktres noong nakaraang linggo. Naglabas naman ng pahayag ang kampo ni JENNYLYN, iginiit nilang walang katotohanan ang mga akusasyon ni Dennis. Dagdag pa nila, handa silang harapin ang kaso at ipagtanggol ang aktres sa korte. Naging emosyonal si JENNYLYN nang matanggap ang balita at nanindigan siyang hindi kailanman sinaktan ang kanilang anak. Samantala, tahimik pa rin si Dennis sa issue matapos ihain ang kaso. Umani ng simpatiya ang dalawa mula sa kanilang mga tagahanga na umaasang maayos pa ang sitwasyon. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling pribado ang ilang detalye ng kaso. Abangan pa ang mga susunod na hakbang ng magkabilang kampo sa usaping ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.